Mga kalakbay, good morning. Meron lang akong ipapakita dito sa inyo mga kalakbay yung ano eh, isang tulay dito sa sa norte eh. From Bulacan to, to Pampanga. Meron kasing malaking question dito sa sa tulay na to mga kalakbay. To, ito panoorin nyo mga kalakbay. Uh, walang cut yung video na to kung gaano ka haba yung uh, tulay na to mga kalakbay. May tanong kasi ito, bakit nga ba tinatawag itong pinakamahabang tulay dito sa norte? Eh, dito nagsimula mga kalakbay yung sinasabi nilang pinakamahabang tulay dito sa North, sa North Luzon. Mula to Pulilan, Bulacan to Pampanga. Bakit nga ba tinawag nila itong pinakamahabang tulay mga kalakbay? Sige nga, pa tibayan ng sagot dito mga kalakbay. Ito, walang cut yung video to mga kalakbay ha. Uh, orasan natin eleven eight ako, ay eleven, mga eleven six ako nagmula doon sa tulay na yon. So, check natin kung gaano kahaba yung travel dito sa sinasabi nilang pinakamahabang tulay dito sa North Luzon. At bakit nga ba tinawag nila itong pinakamahabang tulay mga kalakbay? May speed limit dito na sixty kilometers mga kalakbay eh. Pero yung iba, bibilis pa rin eh. Lipat tayo sa inner lane. Sumunod lang tayo sa ano, sa speed limit na binigay dito para ano, para wala tayong aberya. Ulitin ko mga kalakbay, itong video na to wala tong cut mga kalakbay. Para malaman natin kung gaano nga ba talaga kahaba yung tulay na to. Kasi lagi nila sinasabi pinakamahabang tulay daw to dito eh. Patibayan ng sagot mga kalakbay kung bakit tinawag itong pinakamahabang tulay ng North. Yung iba nga, hindi nga North lang eh. Buong Pilipinas daw to. Pinakamahabang tulay daw to ng buong Pilipinas.
So, ang takbo ko mga kalakbay is sixty kilometers per hour lang. Ah, ano na to, oh, hindi pa tayo tapos. Ah, two minutes and thirty seconds na. Uy, sumobra na ako sa sixty ah. Naiinggit kasi ako sa kanila oh. <laughs> So, sundin natin yung ano, yung speed limit dito. Kung madalas kang pumunta ng North Luzon mga kalakbay, madadaanan mo tong tulay na to. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito yung tinatawag nila dito, ang pinakamahabang tulay. Pagpapunta ka ng norte. Nagmula to ng Pulilan, Bulacan. Uh, ang end ata ito, kung di ako nagkamali, San Simon, Pampanga. Ito, ginagawa na pala din dito yung tulay na to mga kalakbay, under repair to. Medyo matagal na rin yata itong tulay na to eh. Ang ganda ng view sa baba. Puro palayan. Patibayan tayo ng sagot mga kalakbay ha. Kung bakit tinawag itong pinakamahabang tulay. Bakit nga ba? Ang tanong. Itakbo ko mga kalakbay ha, sixty kilometer lang. Yun na naman ang ano eh, uh, speed limit dito. Pero pwede naman sumobra mga kalakbay, wala pa namang nahuhuli dito. Ingat-ingat lang kasi yun nga, expressway ito eh. Tsaka nasa tulay tayo. Napakadelikado. Defensive driving lang tayo palagi. Makakarating din naman tayo sa paroroonan kahit mabagal eh. Ilang minutes na? Sa sixty kilometer. five minutes na. five minutes na mga kalakbay, yung, yung ano, tinakbo natin dito sa pinakamahabang tulay ng North. Mahaba nga ano, kasi umabot ng five minutes eh.
Sa mga taga North Luzon na follower ko dyan, sa mga taga Pampanga or Bulacan, tsak, masasagot nyo ako rito. Bakit tinawag itong pinakamahabang tulay? Palapag naman ang comment nyo mga kalakbay kung bakit. Wala tayong ano dito, pinipiling sagot, mali man or tama mga kalakbay. Para malaman din ng iba, bakit <laughs> tinatawag itong ano, pinakamahabang tulay ng North Luzon. Ang bilis niya oh. Chill-chill lang tayo. Papunta pala ako ng Dao Pampanga ngayon mga kalakbay, kaya nadaanan ko itong pinakamahabang tulay rito. Kakain lang ako ng ano dito, dinakdakan sa Dao. Tapos balik na, uwi na agad. <laughs> Magsi seven minutes na mga kalakbay. Mahaba na. Mahaba na tuloy yung video ko ah. Yun, hanggang doon mga kalakbay yung ano, yung pinakamahabang tulay. Umabot siya ng ano, seven minutes and twenty seconds. So, kayo na bahala mag-judge mga kalakbay at sumagot sa comment kung bakit tinawag yung pinakamahabang tulay ng North.